Hello guys! Kumusta, kumusta po kayo? Ayan, so sa mga lahat ng hindi nakakilala, ako nga po pala si Cheryl, si Momshie Che. Ayan, so naano lang natin yung vlog natin na talagang ano, nakakatuwa kasi nagkakaroon tayo, nadadagdagan yung mga nanonood and subscriber natin, and kaya ako nagawa ng ganitong vlog para magpasalamat sa inyo guys. Kasi mostly yung mga vlog ko ay ano siya, voice over. Kasi nga syempre pag busy ako, nag-video lang ako and then saka ko na lang siya i-edit at i-voice over ko sa kung anong nangyari, yung mga ganap ng araw na yan. But anyway guys, eto. So I just wanna say thank you ng personally <laughs> or video na nagsasalita sa inyo na nagpapasalamat pa ako ng maraming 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 salamat. And for those who don't understand my <laughs> language, yeah, so thank you so much to everyone who are supporting my YouTube channel. Thank you, thank you so much for watching my videos and subscribes. I really appreciate it, guys. Thank you so much. Yeah, for today's, yan, kakain muna ako. I just wanna take my brunch. So, not brunch pa naman kasi 10 o'clock o 10:30 dito. So, kain tayo ng tira-tira natin kagabi. So, itong tira-tira natin kagabi, guys, yan ang aming kuya. So, kakagising lang niya kaya ayaw niya mag-breakfast. Kaya so, kain lang siya ng muffins. Yun lang yung gusto niya. Meron akong ditong giniling at saka rice kasi nagugutom na ako. Hanggang tanghalian ko na to, guys. So, pray muna tayo. Amen. Ayan guys, tara kain tayo. Samahan niyo ako at magkukwento ako sa inyo ng kaunti-unti dito. Ayan, so eto. Yeah. Nagluto ako ng giniling kagabi. And eto yung tira-tira natin. Alam niyo naman pag mga momshie, kailangan yung mga tira-tira tayo ang ubos sa inyo. So, natutuwa lang ako kasi nung mga lately, so nag-upload ako, upload, upload lang, kailangan natin sipagan kahit walang nanonood, ano. Kasi syempre, gusto rin namin nating ma-monetize, hindi pa monetize yung channel natin. So, yung isang factor dito, nagkamali ako. This is my second channel na ng YouTube channel. And na-demonetize ako doon. Monetize na ako, na-demonetize ako kasi meron silang requirements na hiningi sa akin na hindi ko maibigay. Which is that requirement is connected to my online business na hindi ko maibigay. So, na-demonetize siya. So, nasayang yung effort ko doon. So, kung meron kayong mga personal blog, like na nagpa-personal blog kayo and meron kayong online business using YouTube or kahit anong platform, yan, advice ko lang po, mag-separate kayo ng ibang email. Kasi kagaya ng nangyari sa akin, sayang yung effort na ginawa ko dun sa ano ko, na supposed to be talagang kumikita na siya kahit sana mga ilang, kahit almost $100 na rin nung time na yun. And napaka, ano nung video ko na isang natandaan ko yung nag-aano ako ng coolant ng BMW and talaga namang nagme-message kahit mga iba't ibang lahi na nagte-thank you for sharing that video. And then nasayang ako kasi wala rin akong copy ng video na yun.
Talagang kasi dinidelete ko na <clears throat> kasi lahat ng mga video ko nasa cellphone lang and dito rin lang din ako nag-edit sa cellphone ko kasi mabilis, parang kahit saan ako nandun or may bakante akong oras, mai-edit ko siya agad-agad. So, yun yung nangyari sa akin kaya nanghihinayang ako and ngayon nagsisimula ulit ako, guys. Ayan, sana po suportahan niyo ako. Salamat, salamat po ng maraming marami sa pagsuporta niyo sa aking YouTube channel. Nakikita ko na everyday ako. Tinatry kong makagawa ng kahit anong video. Kasi yung aking video, guys, is kahit ano lang, kung parang Canada life, parang ganun. Yung, yeah, I just wanna share Canada life, kung ano yung experiences ko na nandito ako sa Canada, and some tutorial na na-experience ko kasi meron din akong mga, nagtubos ako ng NBI, police clearance, mga ganyan. So, sinishare ko yung mga ganun. So, and yeah, pagluluto, kung ano-ano lang. Yan, sana po suportahan niyo ako. Wala akong specific na ano, but personal life, yung mga Canada life na experience ko dito, I was just sharing with you guys. And maraming marami pong salamat sa inyong suporta. Sobrang na-appreciate ko po yan. And hopefully, makagawa pa ako ng maraming maraming content. So, sana po suportahan niyo ako and comment lang po kayo sa aking, ano, kung ano yung gusto nyong next content na pwede kong gawin. Ayan. Pasensya na po kayo sa aking malaking <laughs> braso. Kasi alam niyo ka guys, kapag naka-maternity leave ka, yung ano mo, yung tendency mo magkumain na lang ng kumain. Kaya hindi ako pumapayat kapag naka-mat leave ako. So, yeah, hihintay tayong bumalik sa work, saka lang ulit tayo babalik sa dati. You say hi! You say hi to my vlog! Can you say hi? At ayun lang guys, sobrang nagpapasalamat ako sa suporta ninyong lahat. And ayan, so short video lang na i-share ko sa inyo na, kasi I just wanna say thank you, thank you for supporting my YouTube channel. Sobrang natutuwa ako and I hope you guys are enjoying your day. And kung gusto niyo rin pong mabalikan kayo, comment lang po kayo. I'm willing to get it back po kung isusubscribe ko kayo, panoorin ko yung video nyo. I will support you guys. Thank you, thank you guys again, and have a great day, everyone. Bye-bye!